Inirekomenda ni Senator Chiz Escudero kay U P Professor Chester Cabalza na maghain ng reklamo sa Commission on Higher Education tungkol sa issue ng degrees for sale sa lalawigan ng Cagayan. Matatandaang ibinulgar ni Cabalza na ilang mga Chinese students sa Cagayan ang nagbayad ng dalawang milyong piso kapalit ng diploma kahit mga hindi naman nag-aaral at pumapasok sa eskwelahan. Ayon kay Escudero, chairman ng Committee on Higher Technical and Vocational Education, dapat na maghain ng reklamo ang propesor sa CHED para imbestigahan at makapag-issue ng show cause order laban sa unibersidad sa Tuguegarao. Naniniwala si Escudero na kailangang makapaghain ng reklamo dahil ito ay issue tungkol sa academic freedom na maaaring makaapekto laban sa government regulators na may oversight function sa mga tertiary schools. Sinabi naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na tungkulin ng CHED na suriin at maging strikto tungkol sa issue.